Maaga ako naglaba, guys.
Aga nga, kaya pala.
Maaga ako naglaba, naligo, nag-ayos sa aking sarili, nag-post, nag-engage, ganyan.
Tapos,
And now, andito kami sa ano, G V C to.
ano,
It's a group video call with my, ano, owned by my best friend.
hindi mo, hindi mo alam anong oras ang pasok ko?
Ayan.
Hindi mo alam?
Means. Well, kakantahan ko lang kayo guys habang kausap natin si Sir Jose at maraming, ewan ko kung anong kumukulo-kulo dyan sa <laughs> kanyang ano. Maybe uh, he's cooking for their lunch. While doing that, I will sing a song with you guys. It's it is one of my favorite music. Well, no, not music. I think one of my favorite song. Well, you know that I've always practicing this song, and I'll I'll do practice again today, October eighth, twenty twenty-five. <laughs> Talaga ba? Sinabi talaga yung date? At ten twelve in the morning here in the Philippines. So good day to all of you guys. Good morning, good afternoon, good evening. Saan man kayo naruroon dito sa mundong ibabaw. <laughs> Aba, mundong ibabaw. Well, kantahin ko na sa inyo to. Ang haba ng aking sinabi. Dreaming, I must be dreaming. I am really lying here with you. Baby, you take me in your arms. And though I'm wide awake, I know my dream is coming true. And though I just fall in love again, just one touch and then it happens every time that I go. I fall in love again, and that I do. Can't help myself, fall in love with you. Sabi nila, pag happy ka daw na nagluluto, eh, masarap ang iyong luto.
Kape, kape, kape.
Hi, Sisi! Magic! Must be magic.
Kape.
I hold you and the night just seems to fly.
Sige, salamat.
Kamusta, Sisi? You see, for you to take me to a star.
Okay lang. Ganun pa rin.
Heaven has that moment when I look into your eyes.
Tulog, tulog ka na kagabi ah.
And oh, I Ano, Sisi? Kinakantahan ko, Sir Jose.
Tulog ka na kagabi.
Ha?
Tulog ka na kagabi.
Nakatulog nga ako kagabi. <laughs> Natulog ako. Matagal ako dito kagabi. Kwentuhan kami kung hindi ako nalowbat. Hindi ako nakababa.
Sino,
Sabi ni Sisi Love, o sige Sisi Love, ako na ang magbantay kay ano, si Ariel at saka si si Sai.
sino,
Dito sila natulog. Nag-screenshot nga kami dahil magkatabi sila dito sa screen ko. Tapos pareho sila ng posisyon ng pagkakahiga.
ah,
<laughs>
ano na eh, sinundo ako kagabi eh.
Sa- sabi namin pag makita ito ni Jake.
Ah, andun, andun pa si Ariel, di ba? Nandun ako, sinundo na ako kagabi. Pakyat na.
Oo, andito ka nga pala. Sinundo ka na ni nung iyong lalab.
Hindi ko kasi, hindi ko kasi sinasagot yung tawag, sinundo ah.
<laughs> Napatu nakatulog talaga ako eh. Sabi nga daw ni Nardito, ano ba yan?
Hmm.
Natulog na lang, hindi man lang nag-good night. <laughs> Nakatulog ako. Si Sir Jose, hindi siya umakyat eh.
Kaya,
Busy siya.
hmm. Kakauwi lang kasi noon, galing din sa, ano,